At ito ang latest revelasyon sa insertion. Mayroon ding pag-akusa sa umano'y adiksyon, mga sikretong transaksyon pati na turuan sa administrasyon. Labo-labo na ang nangyayari po ngayon habang patuloy ang protesta laban sa korupsyon. Ang totoo sa hindi sa pagpapatuloy ng ating teleserye ng batas at politika, The Revelation Edition.
Na nagda-drug siya!
Laglagan na at labasan na ng mga itinatago daw.
Arrest warrant na ito, aarestuhin na sila, ihaharap sa korte at pananagutin sa batas.
Damay kung sino ang may alam.
Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos.
Dahil ang umano'y mga revelasyon ng mga sikretong transaksyon, unti-unti na daw sumisingaw.
Pamahalaang lulong sa inseguridad at walang kabusugang kasakiman.
Si dating Congressman Zaldy Co nagsalita na. Wala raw siyang kasalanan at yan ang giit niya. Hindi rin daw siya nakinabang sa mga ninakaw sa bayan. Sa videong in-upload, inamin ni Co na siya raw ay napag-utusan lang ng mga tunay na mastermind.
Tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Noon pa man, buo ang paninindigan ng legal counsel ni Zaldy Co na inosente ang kanyang kliyente.
Palagi ko na rin sinasabi ito na nagiging generic accusation na sinasabi, sagutin mo yung mga akusasyon sa'yo. And I keep saying, ano ba yung akusasyon?
In a nutshell, you believe that the case cases against Zaldy Co are all defensible.
Mm-hmm. Oh yeah, I'm convinced. Mm. Kasi ang lumalabas ngayon, especially coming from uh, some congressmen na maingay na yung insertions, uh, krimen in itself. Hindi eh. Sa research ko, hindi naman krimen ang insertion. Matagal nang ginagawa yan eh.
Yung last-minute insertions.
Yes, pinapalabas niya.
The last-minute nature is not illegal per se.
No. In fact, pumapasa yan sa BICAM, sa Big BICAM, tapos pumapasa sa plenary, pinipirmahan ng presidente. And they've been doing this for years.
Mm. Ang biglaang paglabas at pagsalita ng kontrobersyal na congressman, duda ng ilan hindi kaya nasa isang kumpas daw ng kung sinong makapangyarihan. Iba naman ang pag-aanalisa ng veteranang political analyst na si Malou Tiquia. Baka raw nakapag-isip-isip na si Zaldy Co na bakit siya lang ang napaparatangan.
Zaldy Co, confession.
Hmm.
Sabi nila A I, ano ba naman yon?
Hindi naman, sobra naman. Ang akin lang, ang ayaw ko doon, wag mo naman gawing ano, hulugan. Gawin mo ng wakasan para alam natin kung saan babagsak, di ba?
Bakit? Bakit ba sa palagay mo naging three parts yon?
Parang tinime dito sa mga rallies.
Ah.
Ang taong bayan alam na kung sino mastermind.
Hmm.
Naghahanap lang ng preba.
Hmm. Depensa naman ng Malacanang, tila walang kredibilidad ang video na nagva-viral. Kailangan daw itong paimbestigahan.
Paano siseryosohin si Zaldy Co sa panawagan niya na paimbestigahan ang mga pangalang nabanggit niya? Kung ngayon pa lang sa video niya ay kitang-kita na ang mga gawa-gawang kwento. Sa ating pagsusuri, dapat lamang maimbestigahan si Zaldy Co para malaman nating lahat kung saan nanggagaling ang kanyang kasinungalingan.
Habang ito ay pinag-uusapan at kanya-kanyang opinyon ng bayan, nag-upload din si Vice President Sara Duterte ng kanyang simpatya umano at pagkundena sa nangyayaring korupsyon.
Nauunawaan ko ang galit at pagkadismaya ninyo. Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan. Pinili kong huwag sumali sa pang sa taong bayan. Kaisa ako ng milyong-milyong Pilipinong nadismaya at nandidiri sa pamahalaang lulong sa insekuridad at walang kabusugang kasakiman.
Hindi naman daw uubra ang ganitong estratehiya ng pangalawang pangulo ayon sa dating Senador Antonio Trillanes. Huwag daw pakampante dahil may nakaantabay rin daw na impeachment complaint na isasampa laban kay Duterte. May mga dapat din daw kasing sagutin si V P Sara hinggil sa kwestiyonableng paggastos ng pondo sa opisina ng pangalawang pangulo. So wala po kayong uh, duda na ito pong mga ghost projects na ito nagsimula panahon pa ni dating Pangulong Duterte?
Yes, ka- dahil uh, I think everybody would would agree na nung panahon ni President Aquino, walang ganito. Yung panahon ni PNoy, walang ganito. So nag-set up sila. Kasi when I uh, researched on this, when we investigated, sinimula nilang pag-set up yung modus nga, no, yung sindikato. Yung ginagawa nila nung mayor pa lang sila, yun yung ginawa nila sa national level. Kasama na itong ginawang sindikato sa D P W H. Pagka nakabalik sa pwesto yung mga Duterte, uh, I, I tell you, gigibain na nila talaga yung bansa. They don't know how to govern.
Habang patuloy ang sirkulasyon ng mga pasabog ni Zaldy Co, ginanap ang malawakang rally ng Iglesia ni Cristo. Ang tema, Transparency for Better Democracy. Panagutin ang mga may sala. Pero sa pangalawang araw ng protesta, ginulantang ni Senadora Imee Marcos ang lahat sa kanyang talumpati.
Na nagda-drug siya!
Tama na, ading ko. Magpahinga na tayo. Umuwi na tayo.
Iba-iba ang reaksyon kay Senadora Imee. Bakit nagawa daw ng senadora na magbitiw ng ganong seryosong akusasyon laban sa sariling kapatid?
Tatlong taon na silang hindi nag-uusap, kahit gusto niyang tulungan ang kanyang kapatid, kahit gusto, hindi siya makapasok sa Malacanang. So, uh, I guess it is a realization na uh, ang daming nangyayari, sasalbahin ko ba ang bansa ko?
Will she need evidence?
Yes. I think there'd be, um, the corroboration should come because there are friends and, and you know, certain people with videos uh, showing that, uh, you know, the president actually was doing it.
Oo. Hmm. Mm-hmm. Nananatiling tikom naman ang bibig ng Pangulo sa mga binitiwang salita ng kanyang kapatid. Anong klaseng ate si Senadora Imee? Yan ang tanong ni Usec Castro sa senator.
Anong klaseng kapatid si Senator Imee? Anong klaseng Pilipino si Senator Imee? Totoong makapilipino ka at totoong makabayan ka, Senator Imee. Tumulong ka sa pag-iimbestiga. Dapat na ma-pinpoint, dapat maituro kung sino talaga ang sangkot sa korupsyon. Huwag mong sirain ang kapatid mo. Hindi ito ang issue ngayon. Matagal ng issue to, pero since wala kayong makita sa Pangulo na anumang issue ng korupsyon, kung saan-saan nyo dinadala.
Puno naman ng pagkadismaya ang pamangkin ni Senadora Marcos na si Congressman Sandro Marcos. Lumagpas na raw sa limitasyon at hindi katanggap-tanggap ang paninirang puri na ginagawa ng kanyang tiyahin.
State of the Nation Address.
Maging sa mababang kapulungan, kanya-kanya na rin ng depensa ng mga kaalyado.
Pagkatapos po doon ay nagiging G A B, nagiging G A A, Gabinete.
Kinwestiyon ni Congressman Garin ang tila palipadhanging pag-akusa sa Pangulong B B M ni Congressman Erice.
Totoo ba na lahat ng budget ng kabinete, uh, there are a lot of projects and that is why.
Wala namang problema doon. Kung nagbago ang, ang isip ng Pangulo at kailangan niya maglagay sa Philippine Coconut Authority, wala namang masama doon. Kung basta hindi ghost project. Kung tayo na nga sa Kongreso, nakakapagpalit tayo ng, nakakapag-insert tayo, nakakapag-divert tayo, yung Pangulo pa kaya, budget niya yon, yung hindi pwede magpalit?
In other words, Mister Speaker, distinguished colleagues, ang sinasabi po ba ng ating kagalang-galang na kongresista ay yung mga ipinapasok na line item during the bicameral conference committee or the Committee on Appropriations of both houses are recommendations from the President?
Yes.
Bagong-bagong balita rin. Sinampahan na ng kaso ng D P W H at I C C sa Ombudsman ang mga personalidad na sangkot umano sa Ghost Project na flood control. Una sa listahan sina dating Congressman Zaldy Co at si dating House Speaker Martin Romualdez.
Nagbigay naman ng go signal at ultimatum si P B B M. Dapat na umanong arestuhin ang lahat ng mga taong sangkot sa malawakang pagbulsa sa pondo ng bayan.
Arrest warrant na ito, aarestuhin na sila, ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato, walang sinasanto. Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos.
Sa totoong kwento ng teleseryeng ito, damay na ang kani-kanilang mga personal na buhay. Marami na ang nabuksang kahon ng intriga at marami rin ang patuloy na nakatago at hindi alam ng madla. Sa puntong ito, mas lalo tayong dapat maging matalino, patuloy na magmatyag dahil sigurado konting mitya pa ng katotohanan, lalabas na ang totoong kwento at kung sino ang tunay na salarin. Sa korupsyon, hinahanapan ng katarungan ng bawat Pilipino.